What's up mga kamix natin? Dahil inain tayo sa ating vlog ngayon. Happy Sunday sa ating lahat na maulan pa. Pero okay lang. At ngayon, hulaan nyo kung saan ako. Nandito na ako sa San Leonardo. At malapit na ako sa Cabanatuan dahil uwi ako ng Baler ngayon. Pero bago ang lahat ay shoutout pala kay Alay sa Halos. Nagwa-vlog din yan from Singapore. Isa siyang O F W as a supervisor and Shangri-La Hotel in F and B. Napakabait niyan. At pwede kayong lumapit sa kanya. At pwede kayong magpabili ng chocolate dahil sa Singapore ay mura ang chocolate. Basta magpadala lang kayo ng pera. Ah, mura-mura ang chocolate doon. Shout out rin kay B G R Shop, Uncle John Mejos, located at Bulacan, San Jose del Monte, uh, Muzon, Terra Benita. Itayo natin ang shop ni Uncle John Mejos na B G R Shop Cycle, located at Muzon, Terra Benita Subdivision. Yung unang sa kaliwa nyo, yung unang makikita nyo sa shop ng motor, ay yun na yun. Mayari niyan ay si Uncle John Mejos, napakabait na tao yan at napaka-pugi. At ang saya Uncle John, at ito, uh, sinisilip ko lang yun para makauwi tayo sa Baler, para pag okay na, lahat ng Team Bomba at Team Washington Boys ay dadayuhin namin tong Baler. Kaya ito lang muna ako, nauna ako ngayon dahil para malaman ko. Pero bago ako pumunta dito, nagpa-swab test muna ako, kuha ng mga requirements, yung medical certificate at kahit ano-ano man yon. Kumuha na ako lahat para sure box na makapasok talaga ako dito. Sa Baler kasi maganda dahil uh, surfing place nandyan. Diyan kami nag Diyan ko nakita si Jericho Rosales at uh, saka napakabait niya dahil uh, lahat ng mga tao doon, mga tropa niya, pare-pare, ayan, eh. Kilala talaga si Jericho Rosales dyan sa Baler. Diyan ko rin siya nakita. Kaya napakabait niya. At ito, maulan nga talaga. At maulan, tuloy pa rin ang biyahe natin dahil nakapagkuha na tayo ng mga requirements doon sa barangay at saka yung sa police clear, police clearance, <laughs> barangay, police, kaya yung travel pass, saka siyempre andiyan kasi yung swab test natin, kaya yun yung uh, napakamahalaga. Uy, ano nangyari niyan? Bakit nawala ng gulong? Uy, nawala ng gulong.
At maya-maya, update ko kayo kung nandun na tayo sa bundok. Dahil kanina, grabe ang lakas ng ulan. Kahit saan ako pumunta, maulan din. Ba't kaya ganun? Ito, ah, malayo-layo pa kami, ah, bali sixty kilometer pa bago ang Baler. Kaya, buti, ano, huminto yung ulan konti. Ayan na sila kuya, naka N MAX din. Huwag namang ulan. Para makapag-vlog man lang ako. Uy, lamig. Yan, ito yung mga paliko dito. Paliko, dahan-dahan lang tayo ha, dahil hindi ako masyado marunong bumangking. <laughs> Nag-aaral pa rin dito. Pero mas madali ibangking yung maliliit na motor kaysa big bike. Okay, oh, ayan yung mga view nan, yung mga kabundukan. Ay, grabe. Ulan talaga. Uy, oh, ito na. Pababa na, pababa. Oh, ito yung Baler. Kumusta kaya ang Baler after nine months? May tao pa kaya o wala na? Di ba kasi nag-lockdown, eh, kumusta kaya? May mga binta pa kaya dati na katulad dati na ano, siyempre nagbago na. Kaya, oo, oo, oo. Ba? Ay, hindi ko marunong bumangking. Ayan na naman yung ambo na naman to. Tsatsagain lang natin, konti lang naman. Uy. Oo, oh, ang ganda dito sana, kaso siyempre ingat-ingat tayo, baka malusot tayo sa butas-butas dyan. Hanggang ano lang muna tayo, ganyan lang yung takbuhan natin. Solo rider muna tayo ngayon. Uy, ano yan, train? Paano napunta yung bus dyan? May bus dyan, oh. Kala ko train. Mahirap talaga dito sa Baler kung pag nakulangan ka sa preno dito, ah. Dito ka talaga sa gilid kukunin. Kaya kailangan dito, ah, dahan-dahan. Okay lang yung mabilis basta sure box. Hindi sure kanal, ha, sure box talaga. <laughs> Ayan, oh, si kuya umovertake doon sa tricycle, oh. Ayan, oh. Oh, wow, bata yung nagdadala tricycle. So, ito yung pababa, oh. Grabe yung ano nito. So, ito yung kurbada na kurbada talaga. Eh, oh. Di pwede, eh, pababilisan dito, doon ka sa gilid. Na, yung truck na, twenty na lang yung takbo, hindi na makaakyat. Sa sobrang paliko kasi. Pero okay na din yun, at least may daan. Oo.
Mag-i-enjoy yung mga team bomba dito, yung mga ano, maliliit na motor. Ito yung gusto nila, pero dahan-dahan lang. Kailangan lang, kumpleto kayo ng mga preno dyan, ha. Baka maputlang kayo ng mga preno o dyan kayo sa ano. <laughs> Diyan sa kanal pupulutin. Buti kung kanal. Ah, medyo malapit-lapit na kami sa Rizal. Yun yung uh, checkpoint na pinakauna. At doon, uh, titingnan ko kung kumpleto ka ba ng papel. Nandyan ba yung swab test mo at saka Q R code, O R C R. O yan, basta kumpleto ka lahat. Okay naman. Uy, baha! Wow, amazing. Wow, baha kasi. Hala, halak ka. Ayan oh, yung baha, yung ano oh. Yan yung baha, oh. La, sige. Ulan talaga. Ganito talaga sa probinsya, hindi naman ah, uh, hindi na ako magtataka pag may baha kasi probinsya to. Magtataka na lang ako pag walang baha. Pero dito, yung mga semento, mas mura siguro yan. Pero di ako alam. Uy, uy, parang madulas yung daan ah. Dahan-dahan tayo, dahan-dahan. Maulan kasi, lagi talaga ka maulan kapag umalis. Kaya ganun, walang, wala siyang tsimpuhan na mainit. Nagiginaw na nga ako eh. Kubertikan ko to si kuya dyan. Hoy kuya, saan ang helmet mo? <laughs> Joke lang. Kung si J Katagumpay pa ako, nagbibigyan ko ng helmet yan. Vertikan ko dito yo. Oo, di ba? Dito talaga, hindi uso helmet dito. Yung ko, bakit ayaw nila kahit uh, mainit? Gusto talaga nilang walang helmet. Love! Ito, paket na naman to. Grabe yung likoon doon, yung paliko talaga siya. Kaya marami na shortcut-shortcut doon ah. Doon ka sa gilid pupulutin. Wala pa namang harang. Gusto ni Papa Milky at ni Papa Jay. Yung mga bangkingan dyan. Ala, sige. Puntahan natin to at dadalawin natin yung baler. At ang unlimited na two hundred pesos only. Magsawa kayo sa bulalo. <laughs> Pwedeng mag-take out. Pero sabaw lang. <laughs> Oh, ayan sila. Oh, bang! Uy, sarap sana. Oh, yung view sa taas. Oh. Kaso, ang lakas ng ulan kasi, kaya hindi tayo makapag vlog ng matindi. Ayan yung mga papayahan. Papakita ko rin yung sa inyo yung uh, mga papayahan doon sa bukid. Bukid ba? Kapag sa bukid ang papayahan is kapayas. Oh. Kapag Tagalog, papayahan. Uy, ulan talaga. Ano ba yan? Huwag naman kasing ulan. Ulan na lang kasi.
Dito muna tayo ngayon sa center dahil ito yung protocol nila. Maya-maya, papuwi na tayo sa bahay. Mahigit kumulang, grabe, ang haba ng ulan. <laughs> Haba ng ulan, daming ulan kasi. Ayan, yung mga taga dito. Yung mga motor nila, badya, ayan. At ito mga kamix, nandito na tayo sa Dipaculao, Baler. At nakarating din kahit na malakas ang ulan at pupunta muna tayo sa bundok. Yung bundok dito, yung bukid. Yung mga Tagalog. Punta muna tayo sa bukid dahil maghuli tayo ng pato at saka manok na kambing. Kikitihin natin. Uh, dito muna tayo. Punta muna tayo sa bukid. Thank you Lord at nakarating ako. Yung ilog nila na umpog. Umpog na ilog, ayan. May naliligo dyan daw, oh. Ay, kunti lang. Ito yung view ng bundok. Ito yung view ng bukid. Okay. Wow. Ganda ng ang ganda ng hangin. Walang traffic-traffic. Walang amoy usok. Uy, nasira yung kawayan o pinutol. Magugulat sila dito. May motor at nakakamera. Grabe kanina, hindi ako makapag-vlog ng maayos. Sobrang lakas ng ulan. Butit ngayon at huminto ng konti. Ito yung daan ng probinsya. Ito yung rough road, oh. Ayan, oh. Bro, bro, uy. Baha style. Ito yung rough road na ano. Ito yung rough road na daan. Hindi, hindi kasi lahat na semento eh. Dahan-dahan tayo baka ma... Uy, padaan po. Thank you.
Uy, baboy, baboy. Kunin natin, kunin. Doggy. Uy, baboy. Gulat sila rito. Ay, bakit may N MAX dyan sumasabak sa ano? Uy, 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 uy. Dito, bihira lang yung mga motor dito na ganito. May nakita ko doon isa lang. Mga iba yung motor dito, yung pang may sidecar. Oo, yan, yung bundukid. Bulubundukin. Pwede na rin pala yung N MAX pang ano, pang bukid talaga, yung pang rap. Kaso baka yung mailalim, mababasag pag natatamaan ng mga bato-bato pag, uy, ilog. Ano ba yan? Oh, ito, ano to? Oh, kahit saan, baha. Gala muna tayo, gutom na ako, pero may baon tayo. May baon. Uy, ano ba yan? Ito talaga yung, ito yung daan talaga. Sa Manila, magandang daan, pero traffic dito ay, ito yung daan, no? Uy, ba't nangatumba yung mga saging? Bagyo siguro. Uy, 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 uy. May simento naman konti dyan, kasi konti lang din. Hindi pa i tinapos dito lahat. Baka hanggang dyan lang yung budget. Oy, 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 oy. Ayan, malapit na tayo, malapit na. Kawawa naman yung mga saging. Ayan, pasok na tayo dito, dito, dito. Uy. Hmm?
Uy! Ay, uy! <laughs> Uy! Umiikot-ikot! Bakit ano to? Bakit may mga oh, nalinis na? Ang daming pato dito kaya hmm? Dugi, dugi, dugi! Uy, ah, ang dami oh. Ah, kinural, dami pato. Ayan oh, daming pato. Ayan, dito tayo sa bundok, dito sa bundok na nilang papa. Ayan. Lo. Wak, wak, wak. Ayan oh. Ah, impas mamaya, dami ng pato. Bibi yan, bibi.
Huli ka! Sprite o sabaw? Mamimili ka, Sprite o sabaw? <laughs> Ayan, mamimili ka, Sprite o sabaw?
Give you my heart.